Nagulat ang mga doktor sa nakita nila sa utak ng kanilang pasyente. Napaka-imposible kasi mangyari ang bagay na ito sa isang tao. Noong twenty twenty-one, na-admit daw ang pasyente sa isang ospital dahil sa pananakit ng sikmura, diarrhea, dry cough at lagnat. At nitong twenty twenty-two, na-diagnose naman ang pasyente ng pagiging makakalimutin at depression. At dito nalaman ang nakakagulat na pangyayari. Nireview ng mga experts ang M R I ng pasyente at laking gulat na may anomalyang nagaganap sa loob ng utak ng pasyente. Nakita dito ang isang gumagalaw at buhay na buhay na uri ng bulate na madalas makita sa mga python na mataan itong may habang eight centimeters na nasa loob ng utak ng babae. Ito ang kauna-unahang kaso na nangyari na may natagpuang parasite sa isang tao. At ito pala ang dahilan kaya nagkaroon ng bulate sa loob ng utak ng pasyente. Nakatira ang pasyente sa tabing ilog na kung saan ay maraming carpet pythons. Ngunit hindi naman daw ito nakagat ng sawa. Pero siya ay mahilig manguha ng iba't ibang uri ng mga halaman na malapit sa ilog. At posibleng ito ang pinagmulan ng bulate sa kanyang utak. Maaaring napunta sa balat ng babae ang dumi ng mga pythons na nasa halaman. O posible din nakain ng babae ang halaman na may kasamang dumi ng mga pythons. Ugaliin hugasan mabuti ang ating mga kinakain, lutuin sa maayos na proseso at magsuot ng mga protective gears para hindi tayo makagat ng anumang hayop. Ito'y ayon kay Professor Peter Collignon, isang infectious diseases physician. How about you mga ka-organic? Anong pagkain ang madalas niyong kinakain ng hilaw? I-share nyo naman sa amin sa comment sa baba.